Magandang gabi mga guys, naging sentro ng balita sa buong Pilipinas mga guys ang nawawalang magkakambing mga guys. Tatlong magkakambing na dinala po sa Maguindanao na uh, namatay nga po ito mga guys. Patay na po ito nung iuwi dito sa aming lugar. Ako po ay taga Calatagan mga guys. Dadalhin ko po kayo sa barangay kung saan nakatira po ang ang mga magkakambing mga guys. Nakabiya actually ang video natin mga guys ay na-video natin ito uh, na missing missing pa lamang po yung tatlo mga guys, hindi pa po sila nakikita. Ito po mga guys, tapusin niyo po ang video ito mga guys.
Hello guys.
Ito na mga guys, uh, ibiyahe ko kayo mga guys. Nandito po tayo sa lampas na po ng kanto ng Luksuhin mga guys, isa po sa barangay ng Calatagan. At pumapasok nga po tayo, ito pong tinatahak nating lugar na ito mga guys ay sakop po ito ng Luksuhin, uh, Calatagan yon. Iyan na po mga guys, nakatawid na po na tayo ng tulay. Ito po ay ang tawag dito ay barangay ano, Lipatan. Pag-ahon po natin dyan mga guys sa may bundok na yan mga guys ay uh, ano naman po mga guys, ang lugar dyan ay Sambungan naman mga guys, Barangay Sambungan. Ito po, dyan sa kanan natin mga guys, kung napansin nyo po yan ay rancho po yan. Pag-aari po yan ng, ng mga subil mga guys, no. Yun, nandito na nga po tayo mga guys sa Barangay Sambungan mga guys. Pinabilis lang po natin mga guys, no. Ito po ang sentro po ng Sambungan mga guys. Tapos uh, tuloy-tuloy lang mga guys, yan. Pagdating sa unahan mga guys, ito paglagpas ng tulay na yan. Actually mga guys, may nadaanan din tayong Barangay Real pero looban po yun mga guys. Ito naman, nasa tapat na rin po tayo mga guys ng Real pa rin pala to mga guys. At saka ang kasunod niyan mga guys, itong Barangay Bukal. Yon, Barangay Bukal, nadaanan na. Ito, nasa langkaan na tayo. May rough road dito mga guys na dinadaanan, no. Yung rough road na yun mga guys ay mahirap po yan daanan pero yun, napakabilis po mga guys, no, kasi naka-speed po yung ating video. Pagtawid po dyan mga guys sa tulay na yan, iyan na yan mga guys. Welcome to Encarnacion. Taga rito po sa barangay na ito mga guys, yung nawawalang ano, yung namatay nga po mga guys doon sa pinangyarihan po din sa Mamasapano, sa Maguindanao mga guys. Bakit po ako nakarating dito mga guys? Meron po akong regular na pinupuntahan dito. Yan, liliko tayo pakaliwa. Yan, taga rito po yung kaibigan ko mga guys sa lugar na ito. <clears throat> Noon pong kinuha ko po yung video na yun mga guys ay uh, hindi pa nakikita yung bangkay po ng tatlo mga guys.